Ay, ba't gano'n naman ganyan ang mukha mo? May paparating ka nga pala ngayong, di ka yung hinuhulugan mong ataol mo yung ano, tapos na.
Eh, ay,
Pati dumating na rin yung bill ng tubig natin. Tayo dyan ngayon.
magde-deliver ako bukas. Antay-antay na. Lalahatan ko tubig.
Di-deliver na naman eh. Eh tayo na ang i-deliver doon at tayo ipapaputol na.
Para bukas, pwede ko naman isend yun sa GCash.
Eh kung papayag yung maniningil eh.
Papayag yun, tansa ka ng resibo.
Baka dumating na yung maniningil ng ano mo, tubig at saka yung paano? Di wala na tayong tubig.
Bukas ko nga sesendan sa GCash pagka-deliver ng tahi.
Siya. Paano?
Uy, puyat na puyat pa. Mamaya mo na ako kausapin.
Bahala ka. Hindi naman ako. Yun, may nakatok na. Sinasabi ko sa iyo, inay.
Buksan mo ang pinto.
Saan ang tsinelas ko? Tinapon na yata. Sinasabi ko sa iyo, inay, ito na ang maniningil. Ano po yon?
Ay, magandang araw po. Nandyan po ba si Madam Dora Di Mapaihe?
Nandito po. Inay, may naghanap sa iyo. Ay, pasok po kayo. Upo muna kayo din.
Ano yan?
Madam, ari po yung sa Saint Peter nyo. Ngayon, ay di ka kayo po ay fully paid na. Ay ang amin pong company, kapag ka ganun fully paid na, ay dinideliver na po namin sa may-ari. Ari ho ang mga kailangan namin i-deliver.
Eh,
Una-una ho, yung ataol.
saan naman namin yun ilalagay, ma'am?
Tapos, tapos, teka lang. Tapos, ataol, bulaklak, tapos water dispenser, upuan.
Eh, paano yun?
Tapos, meron din ho kaming tent.
Hindi pa naman ako pa.
Madam, yun ho ang pinirmahan yung kontrata din eh, na kapag kayo naging fully paid na at natapos nyo ng hulugan ng Saint Peter nyo, ay i-deliver ho namin kaagad-agad.
Hindi ka pwedeng i-loan ko na lang at ako eh, kailangan ng pera.
Nako, madam, hindi ho. At ang isa pa ho nito, naipagpagawa ko na din ho kayo ng tarpaulin at picture na may banner na din ho doon. Kasama na din ho doon ng mga ilaw, wala na ho kayong poproblemahin. Kaya ho namin ginaganto to kasi ang amin hong company ay pupunta sa ibang bansa, ay kailangan ho namin may deliver dahil hindi ho namin hawak ang buhay niyo kung kailan ho kayo matitigo.
Eh,
Kaya ito ho ay
Naku po.
ay antay at ako'y maghahanap ng tao naghihingalo na tsaka munang ibibigay doon.
kailangan, kailangan namin. Kaya ito ho ay kailangan, kailangan namin ma-deliver.
Inuutos ka na, inay. Ay, bakit ganyan na yan? Ay, malakas pa ang aking inay. Inuutos nyo na.
Yan ay nasa pinirmahang kontrata na kapag natapos ang isang kliyente ay kailangan i-deliver agad.
Ngayon, madam, hindi ka na makakatanggi kasi nandiyan dyan na po sa labas yung aming service.
Ano?
Oho.
Pabisa naman namin. Oo.
At tapos, yun yung bulaklak na kasama ng aming service, yun naman ay pwede niyong spray-spray.
May kasama na yung picture.
Meron na, naipagpagawa na din namin, nakakuha na kami sa Facebook niya na sa Madam Dora Di Mapehe. Nakapagpa-print na ho kami ng tarpaulin ng picture.
Ay, magaling pala ang company ninyo.
Napakaganda ho talaga ng company namin ito at masyadong advance na advance.
Eh, ang problema nga hindi pa utas ang tao, eh, dinadala nyo na.
Ayun ang mga bulaklak, ay spray-sprayan nyo na lang at yun ho'y magiging fresh pa rin.
Malma ang ginagawa ninyo sa...
Matagal ho ang ano noon, matagal ho ang buhay ng bulaklak na yon.
Paano kung ako eh, sandaan taon pa bago mautas, eh di bulok, ang bulak na.
Ay, ilagay, pwede nyo ho yung gawing higaan. Lagay nyo sa kwarto nyo, tapos kung ano, pwede nyo gawing higaan.
Kung hindi makakatulog doon.
Ay, madam,
Sa init na yun, dun mahihiga. Malma ka naman, ma'am.
Ganito na laang. Kung gusto mo iuwi mo na laang sa inyo. At ako naman ay hindi pa mauutas.
abay madam, kami nga ho'y paalis. Ang company ho namin ay mag- kailangan, kailangan. Sayang naman ho kung hindi nyo matatanggap yung inyong hinulugan.
Alam ko na, inay, may naisip ako, pwede natin yung pagkakitaan. Kuhanin mo na kay ma'am. Di para araw-araw may pera tayo. Kaso nga lang, hihiga ka doon. Lalagyan ko na lang ng oxygen para...
Boy, ayaw ko nang gayo. Hindi na ako makapatay
Yan.
Para, para,
eh.
Napaka...
pag walang tao, pag walang tao, kukuhanin. Pwede ka naman bumangon at saka natin bilangin yung mga abuloy na inilalagay doon sa ano mo, para hindi tayo mahirapan.
Ibig mo sabihin na paglalamayan nyo kahit buhay pa?
Oo!
Abay,
Napakaganda ng...
Lalagyan na lang ng ano, ng oxygen.
Madam, napakaganda ng naisip ng anak mo. At least hindi masasayang yung inihulog mo sa aming kampanya.
Oo! Maganda rin yung negosyo, inay. Hindi ka na mapupuyat sa pananahi mo. Hindi ka na rin mapapagod. Ang gagawin mo na lang is, eh, nakahiga ka lang. Ganun lang, nakaganyan. Dalat,
at pumaya pa ka naman ng oxygen habang ako'y nasa sa loob ng kabaong?
lalagyan ko ng signboard. Don't you worry, everything is under control my hand.
Matalino.
Yan ang sinasabi ko sa anak mo, madam.
Mindset ba? Mindset, inay, para hindi ka na mapagod.
Abay, pag ako'y ngalay na ako'y hahalinhinan mo. Kung gayon din lang ang tatrabahuhin natin.
Kung gusto, para isang buwan, isang buwan tayo magaganyan para malaki-laki yung kita natin, di ba?
Oo na, madam. At nag-aantay doon ang aking pag...
At kung ako'y makita ng mga kakilala ko sa labasan at sabihin akala, oh, hindi pala naman pala.
At tapos, hindi! Huwag kang hihinga pag may nasilip sa iyo. May oxygen ka naman eh.
Madam!
Tapos, wait lang ma'am. Tapos, kung sa Maynila, mas malaki doon ang kitain sa Maynila. Pinag-aagawan ang, ano, ang baon. Tapos pag nakaapat na araw ka na dito sa atin, sa barangay hall naman kita ibuburol. Tapos, doon sa Maria Paz, hindi ka naman kilala doon eh. Diga?
Ay, di hindi na tayo pwedeng tumira dito. Gano'ng malalaman ang trabaho natin.
Ay, hindi na. Gawa ng anong eh. Hindi kayo nautas ka na nga. Para malaking kita natin, inay. Tapos bibili tayo ng motor, yung ating pang ano, service, baga, gayon.
Magkano kaya magiging pera natin doon?
Bay, malaki yun, inay. Bay, sa gabi, eh, sa umaga, magkano ang binibigay? Oh, di ba, makakagawa tayo ng bahay.
Ubos lahat ng utang mo, lahat ng...
O, paano? Paano, madam? Pirmahan mo na, are, at makapag-decide na ang anak mo. Pirmahan mo na at nandiyan dyan at nag-aantay na yung aking kasama. Ipapasok ko na dito.
May yun agad.
Ano, ipapapasok ko na.
Oo, ngayon, para mamayang gabi, eh, maraming pumunta.
Tapos ang gawin mo, ha,
Maganda naman ang kinuha yung ano po.
Ibig sabihin, kailangan pala mamaya maghihingalo na ako at para kunyari ako.
Oo, inay. Oo.
ang gagawin mo, habang ipinapasok dito yung mga ser yung service, yung ataol, yung bulaklak, nandoon ka na at humagulgul ka na ng iyak.
Paano naman kung ako imbalsamuhin sa bayan?
Oo nga, para alam na. Okay.
Ay, ako'y babakayan mo at baka ako imbalsamuhin ako na may buhay pa.
Mm-mm. Hindi ako aalis sa tabi mo. Hanggat, eh, para hindi ka imbalsalamuhin.
Pag hindi imbalsamuhin, isang araw lang, dalawang araw lang binuburod ha, at ganong hindi nagkakamoy.
Eh, di papa-imbals na, na ikaw, buwan ng para.
Tatanggalin na bitoka ka?
Hindi, ganito. Ang sabihin mo, hindi uso sa lahi nyo ang imbalsamuhan. Lalagyan ka na lang kunyari ng kape.
Oo, yun na lang.
Kasi ikay makasinaunang tao ka. Ganyan na lang ang gagawin. O siya,
Para na ima-imagine ko pag ako'y nakahiga eh.
Eh, wala na ho yung sukle.
abay wala na, kumpleto na nga yung ipapadeliver ko dito. Merong, may dito, merong ataol, may bulaklak, merong water dispenser.
Eh, hindi kayo inilabas nyo na anong gahuyan.
Hindi ito, ito yung nakolekta ko. May water dispenser, may upuan, may tent.
Baka kami inuutokan yun, ha?
Tapos eh, yung bulaklak para maging fresh lagi, inyo na lang spray-spray yan, ha?
May dalaga kaya?
Nandiyan dyan nga, kumpleto na nandiyan sa labas. Inaantay ko lang, pero ni Madam Dora.
Okay na, ah, nabigay na sa iyo.
O siya, paano, Madam Dora, maya may dadating na yun, di yan ako ipaalis na. At ako may isang kliyente pa doon na ganyan din ang gagawin ko, eh magiging dalawa kayo dito sa buot. Sige na, bye-bye.
Paano, inay, anong gagawin mo?
Pwede kayang...
Mag-makeup ka na at para pag dumating, ready na.
Ala, hayaan nyo na ako ilagay sa na itsura ko.
Ba, hindi, halatang ikiutas na. Paano? Paano tayo makakalaki ng kolekta kung ganyan ang itsura ng mukha mo?
Make upan mo na lang ako ng maputlang maputla. Yun lang yun.
Sino naman yun, inay? Meron ka na namang... Inano...
Tubig iyon. Tubig.
Wala namang pambayad. Ano yun?
Naniningil lang ako sa tubig.
May umpo mo na kayo.
Tubig po. Naniningil ako.
Eh bukas pa ang deliver ko ng tahi.
May hindi pwede. At ikaw, ipinabukas-bukas mo na ako. Pati yung mga kasamahan ko. Lagi ka ng bukas.
Sabi yun sa ina.
Oo, lagi ng bukas siya. Pag pupunta ko din, eh, bukas na lang.
Saan mo naman dinadala, inay, ang sahod mo sa pananahi mo?
Basta lakas mong yan kumain kulutan.
Kailangan ko na, oh.
Ang haba na ng listahan natin, inay, oh!
Mm.
Magtrabaho ka kasi.
May papaload-load ka pa.
Kung sino-sino.
Eh kung halimbawa ay mamatay yun, mautas ako, o, paano, paano mo ko sisigilin?
Abay, hintayin ko ang abuloy. Kailangan, kailangan na.
Talagang walang konsensya eh.
Kaya naman ka naman, wala ka talagang puso eh. Ano, isa ka pa eh.
Abay, siya naman. Eh,
Kagaya ka nung unang dumating din eh.
ay, sino kung dumating din na yung Saint Peter na nakaabang daan?
Hmm.
Ayo, hintayin ko na lang ang abuloy mo. Pwede naman yun eh.
Wala pa nga kuya, eh, kay na ano na.
Narinig ko. Pahihigain mo nga yung iyong ina.
Malmang marites din ang poki kinang ito.
Kailangan kong maintay. Kay...
Ay, antayin!
Iki magmaingay ha kung gusto may kibabayaran ko.
Oo. Hindi, tayo magkakukuntsaba. Nasaan ang makeup ako na magme-makeup sa iyo?
Ayaw nga at ganyan na daw ang itsura niya.
Ay, ngayon pala, ngayong gabi, magkakameron na yan ng abuloy, di ka?
Bahala na kayo.
Oo.
Iyo, iintayin ko na.
Ay baka na may gimasisante.
Bakit?
Sa kakaintay mo ng bayad namin, hindi naman kami magbabayad sa iyo.
Oo. Eh, aba!
Magaling nga, di din ka, paalam mo rin ka rin.
Aba, hindi po pwede yan.
Bay, bakit hindi pwede?
Maniningil nga lang ako. Ihintayin ko ng abuloy.
Ay mamaya pang gabi yaw, eh kung may...
Hindi maantay na, hindi maantay ang living.
Hindi, bakit?
Excited?
Magpapalibing ka ng buhay?
Pare.
Hintayin ko.
Oh, at na may nahukay na doon doon sa iyo, sa iyo, Lola.
Hintayin ko. Bumili ka na ng kapeng barako at saka yung mga, ano.
Eh, pengin pambili, wala nga kaming ano eh.
Abay, abay, bahala kayo. Basta hihintayin ko ang abuloy.
Hoy, isa ka pupunta, hindi mo naman kilala mga tao dyan.
Hindi, dito lang, sa bahay niyo.
Sige na, lamayas ka na.
Hintayin ko kayo din eh.
Ayok sa iyo.
Wala, isipan pa nga sa akin yung itutuloy ko.
Madam, madam, may nakalimutan pala akong i-orient sa inyo.
Diyos ko, bumalik na naman!
May nakalimutan ako. Meron na nga din palang hukay doon. Ngayon, ang sabi ng sepulturero, ayun daw ay one week hanggang three weeks lang at kahit daw tapos o hindi, ang lamay ay inilib, inilib, yung, yung, ano, ibaba, oo.
Yung katawan.
One week to three years, three weeks.
Ayoko na magpabaon. Hindi pa naman ako pat...
Ay, lilipat ka namin na sa ibang lugar.
Tapos daw o hindi, ang lamay ay ibabaon. Sige, madam, yun lang ang aking inorient ulit. Bye-bye.
Ba, ikaw na lang magpabaon doon. Ako hindi magpapabaon doon. Ako naman eh, hindi naman totoo pa. Ito ko lang naman makalikom ng pera eh.
Ay, anong gagawin natin? Ang dami mong utang, inay.
Basta ganda ko nga reta kay mo ng... Hindi pa naman ako na...
Mag-asawa ka kasi ng foreigner.
Ako hindi na nag-aasawa.
Puro tortugaok naman ang asawa mong nakukuha. Malaki pa ang utang sa iyo. Ikaw pa nagbabayad. Ay, inaman ka na eh. Lahat ng naging asawa mo, wala kang magandang kinabukasan.
Ayaw mo kasi magtrabaho. Eh, pinababayaan mo man hindi eh, kinag-aaral.
Eh, hindi naman ako tapos mag-aral eh. Paano ako maghanap ng trabaho?
Tatamaran mo pumasok.
Madam, nandini na po ang ataol at bulaklak. Saan po ilalagay?
Diyos ko, nandiyan na ina. Ayan, saan natin yan ilalagay?
Saan may ilalagay?
Doon sa kwarto nyo.
Bahala yan, diyan.
Sino pa ninyo? Saan mo ilalagay?
Bay, ina, bay.
Bay, diretso mo na dun sa kwarto ni Kulot. Hayaan mo katabi niya.
Bay, bakit ako hindi kayo ang may pak... Ikaw ang nakaisip.
Kung alam ko lang magaling, hindi nakakuha-kuha din, hindi deliver na lang basta eh. Kahit ako buhay pa. Hindi mo na tayo magsasara na.
Ikaw eh. Maaga ka kasi naghulog, alam mo nang iki hindi pa mauutas. Sa halip ng inihuhulog mo ay pambili ng bigas at pambayad sa kuryente, ay wala!
Ba, nakapagreklamo? Kung nga dahil nag-aantay lang lagi na sinain ko.
Bay, malamang anak mo ako ay dapat ang anak minamahal, hindi pinapahirapan!
Ba, oo eh.
Sabi ko sa'yo, mag-asawa ka ng foreigner, diyan ka na nga inay, lagi ka na lang mga tortuga ang iyong asawa!
Ako hindi na mag-aasawa, ako tigilan mo.
Pag naman nakakita ng pogi, yun! Dali na agad! May pag-make-up pa, pagle-lipstick!
Hindi ka pwede magka-crush. Bawal?
O sabi mo, hindi ka na mag-asawa, bagos ganyan eh, magkakakras ka.
Crush lang, asawa agad na nasa utak mo.
Bawal iyon!
Tanga.
Ayaw mo munang mahalin ang mga anak mo.
Oo, kaya nga nagkakangkukulot ang buhok ko sa ka, ano sa inyo kaintindi. Ay, ayaw ninyo tumulong sa pananahi ko.
Ay, mananay, isa na ang makina mo, inay. Anong gagawin na mo?
Meron ako doon kinukuha ang isa pang makina, umupo ka at na ikay matuto.
Magaling nga, tuupo lang ako. Nakatitig.